Salamat. Ay, teka, Maine!
Grabe. Ano?
Maine!
Ano?
Maine!
Ano?
<laughs> Uy, baka nakalit parang may nakakalimutan ka yata.
Ano? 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 Ano?
Yung napag-usapan natin. Oh, isa pang ano.
Ako?
Pa-
Ano? Nauwi ko naman lahat ng gamit ko, ha? Ano, anong pinag, anong pinag-usapan?
Pinag-usapan natin bago tayo umalis sa papuntang Morocco.
Alin doon? Ano?
Ano?
Kasi eh, ang dami natin na pag-usapan. Mahaba yung biyahe. Marami tayo na pag-usapan.
Marami talaga.
Marami! Ano?
<laughs> Ano nga, na- nakakalimutan, nakalimutan mo na yata eh.
Ano?
Di ba sabi mo, pag, pag uwi, <laughs> pag uwi natin galing Morocco, di ba ibibigay mo na yung huling kondisyon?
Ano nga? Sabihin mo. Oh. Ha?
Ano?
Oh. Gengguing.
Ging, ging, ano?
Gengguing?
Opo.
Ano ah?
Ano no?
Opo.
Ano yun?
Hindi po natin alam kung ano.
Ano yung kondisyon?
Hindi ko alam. Nakakaloko ah. Hindi po natin alam kung ano yung kondisyon at yung pinag-usapan nila.
Ah, kalokwa.
Pero meron daw pong huling kondisyon itong si Divina.
Ay. Ano yun?
Ano kaya yun?
Yun.
Malalaman po natin lahat yan sa pagbabalik po bukas nitong Kalye Serye. Samantalang ayaw niyang isubo kasi nakapris siya. Kaya ako na lang po ang magsusubo sa kanya. Pero hindi ngunguya. Kaya mga kaibigan, maraming maraming salamat po. Nakabalik na rin si Maine at congratulations ulit kay Francis ang nagbuo ng ang love team. Congratulations! Ito po si Pretty Cute Gingging. Hi!
Thank you, ah.
Ganda mo, Ging.
Salamat, mga lolo, ah.
Thank you! Ah.